Bago tayo pumunta sa take. Ang blocking nun, makikita ko siya at halos maiiyak ako sa dibdib niya. Which is nasa T V yun. <laughs> Yung naninikip na gusto na ni Direk, eh, masikip lang sa dibdib. Hindi, ah! Hindi gano'n. Iiyak na gano'n lang. So yun lang ang ni-rehearse namin ni Wenn Deramas. So katapos ng take. Pag take na gano'n, ganun na, kung humalik, humalik na lahat, happy birthday, happy birthday. Bubukas yung pinto. Dumating si Tonton. Tapos sabi niya sa akin, happy birthday. Tapos nakati-, ang, ang blocking is, nakatingin ako sa kanya. Salamat. Okay. Nung tiikot na ako ganun, hindi ako nakaikot. Hinalikan niya ako dito sa, sa lips. Okay? So, ibig sabihin, sa, yung, yung gustong-gusto yung parang gustong-gusto ni Wenn, yung paghalik sa akin, kinlos and medyo ko na, bilaki na nila yun. Kasi yung mukha ko talaga doon na, wala sa script yun, pero nag-register kay Wenn na parang yun ang gusto kong makuha. So, malaking tulong yun. Hindi naman po sa pagyayabang. Yun yung first, uh, yun yung second award ko sa Best Actor in Asia. So, na, nag-deliver naman yun. And I'm very proud na yun nga yung eksena namin. Si Tonton yung, siya ang nagpo-push ng mga eksena. Matapang yung, ako nga yung duwag pa eh. Ako pa yung patawa-tawa pa eh. Pero gagawin niya kung what will help the, the scene. That's why hindi ko makalimutan yun. Okay. Ikaw ang nagsasalita, di ba? Hindi.